Hello Divine People! Welcome sa aking channel, Divine Queen Tarot PH. Alamin natin ang messages energy para sa ating mga Scorpio for October 2023. So, para sa ating Scorpio, marami pong salamat sa lahat ng nagsusubscribe. 1K subscribers na po tayo, wala pang 1 month. And maraming maraming salamat po talaga. Para sa mga hindi pa nakasubscribe, please subscribe na po kayo para mas dumami pa tayo sa ating channel and updated kayo sa mga bago ko pang i-upload na mga video. So, Money, Love, Career ng ating Scorpio. Six of Air. So, ayan, lahat ng mga pangarap nyo. Yan, kung aalis man kayo papuntang ibang bansa, ayan, may mga trip dito, baka papaalis na kayo. Buong pamilya ba yan o ikaw lang magtatrabaho sa ibang bansa? Ayan, yung mga, yan, matagal mo nyo nang pinapangarap yan, matagal nyo nang inantay yan, at talagang makakamit nyo na ngayong buwan na to. Ayan, napakasaya, no? I think buong kamag-anak to na pupuntang ibang bansa or lilipat sa ibang probinsya. May sarili na, alam mo yun, mas safe, mas peaceful, or punta dito sa Manila, no? May mga parating na trabaho para sa mga magulang. Yan, may financial security dito. So, kayo yung pamilya na kahit sa maliit na bagay, maliit na blessings, talagang masaya na, no? So, tingnan pa natin. Oops. We have here the Queen of Fire. So, kung ano man yung mga bagay na yan, kung ano man yung mga pag-alis mo, bagong trabaho, masayang pamilya, no? Confident ka talaga, no? Napaka-confident nyo, napaka-graceful nyo ngayong buwan na to. So, talagang lahat kayo is talagang may unity, no? Para maabot nyo yung mga pinapangarap ninyo. So, ayan. So, may mga paglipat nga rin talaga dito sa siguro bagong kasal kayo or may mga anak na kayo na matagal kayong tumira sa inyong mga magulang. Ayan, bubuklod na kayo, hiwalay na kayo sa kanila at magkakaroon na kayo ng sariling tirahan. So, we have here the Nine of Earth. So, kung ano man yan, katulad ng sinabi ko kanina, sa maliit na blessings, ayan, napakasaya nyo na, no? Ang saya-saya nyo na sa bawat blessings na dumarating sa inyo. Marunong kayong makontento dito talaga, Scorpio, ngayong buwan na to. Ang dami, no, pagdating din sa inyong career, ayan, napaka-successful. Successful self-employment, siguro may mga business din dito, makakapagtayo na kayo ng kahit na maliit na business, ano, talagang mapro-provide nyo yan ngayong buwan na to. Kaya yung mga anak mo talagang natutuwa, ano. So, we have here the Empress.
Yung iba dito masayang masaya dahil may bago na namang bata sa pamilya. So, yung iba nga, kailangan iingatan nyo lang yung mga sarili ninyo, ang inyong pangangatawan. Ayan, may abundance talagang mangyayari dito, no? Ginagabayan ka ni Archangel Gabriel. So, ayan. Kahit na anong dumating sa inyong blessings, ayan, no? Kahit maubusan kayo ngayon, darating darating din yan agad bukas. So, we have here the Three of Earth. So, yung iba kasi sa inyo napaka-creative and napaka-resourceful. So, hindi kayo pumapayag na ganito lang ang pwede ko maging trabaho. Yung iba dyan, sumasideline pa, no? Napaka-resourceful nyo kahit na yung mga asawa ninyo talagang gumagawa ng paraan para kumita ng pera, hindi lang nasa bahay na, no? Talagang tinutulungan kanyang maging, alam mo, tulungan ka niya sa mga pangangailangan ninyo. So, we have here the Page of Waters. But for some of the Scorpio, no, may pagka-sensitive, no? May mga pagka-sensitive yung mga asawa ninyo. Okay, iwasan niyo yung pagiging <laughs> sensitive ngayong buwan na to, ha? So, we have here the Two of Air. Parang it's all about decision making na naman to. Minsan yung ibang nagpe-pretend na walang problema, pero meron talagang problema. Yan yung iba, no? So, yung iba hindi makapag-decide-decide, eh, no? Parang yung iba dito, tinatakbuhan nyo yung problema nyo, eh. And minsan naman nakakalimutan nyo nang may mga dapat kayong pag-usapan. Pag-uusapan nyo, mag-aaway kayo. Pag napag-usapan nyo na, no? Pag andun na kayo sa moment na mag-uusap kayo. Ayan. Pero pagdating naman sa huli, ayan, nagkakasuyuan din. So, tignan pa natin. And we have here the Two of Fire. Kung ano man yung blessings na parating sa inyo, no, pahalagahan nyo lang yan. And, alam mo yun, continue to move forward. So, kasi mas maganda nga daw yung magkaroon ka talaga ng sarili mong business, ano? Parang yung iba dito, mas pinili na lang magkaroon ng business kaysa magtrabaho. So, we have here Nine of Water. So, kung ano man yung mga minamanifest nyo na matagal nyo nang pinagpipray, ayan, your wish come true, matutupad yan ngayong buwan na yan. Kung may mga minamanifest kayo ng mga nakaraang ilang buwan na sobrang na-delay or hindi nagkatotoo ngayong buwan, malalaman nyo na lang, no? Magugulat na lang kayo, ay, pinag-pray ko to last month, no? Ngayon lang buwan talaga natupad. So, we have here Tignan pa natin. We have here the Ace of Earth. So, may mga talagang abundance din dito, no? Ang dami. May mga contracts din para sa mga nag-aantay ng contracts, documents, makukuha nyo na po yan. Mga importanteng bagay na inaantay nyo. So, your wish come true nga eh, no? Tapos meron tayong Ace of Earth dito na talagang yung mga important documents, contract, records, kung ano man yung mga inaantay nyo, mga result na yan. Ayan, may makukuha at makukuha nyo na ngayong buwan na to. So, we have here the King of Fire. So, maging idealistic ka, maging ambitious ka, motivational, alam mo yun, talagang aggressive ka sa lahat ng mga pinapangarap mo, minamanifest mo. Ayan, huwag kang magsawa hanggat hindi mo pa na-achieve or nakukuha lahat ng iyang mga minamanifest at pinapangarap mo. Dahil magkakatotoo at magkakatotoo yan, no? Matutupad at matutupad yan. Kung ano man yung mga self-doubt, self-sabotage, pagsa-self-pity mo ngayong buwan na to, ialis mo na yan. Wala kang patutunguhan sa mga ganyang mindset, ano? So, we have here the Seven of Fire. Kung ano man yung mga pinaglalaban mo sa buhay, panindigan mo. May tao ka bang kailangan panindigan? Ayan, panindigan mo talaga, no? Stand your ground. Paglaban mo lang ang person mo ngayong buwan na to. So, kung ang mga parents niyo is nakikialam sa inyong <laughs> relasyon, ano? So, kailangan maging sa side ka ng iyong asawa, no? Lalong-lalo na kung tama naman yung mga opinion niya, suggestion niya regarding to your family. Ayan, matuto kang pakinggan siya, no? Kung ano man yung mga gossip na naririnig mo, make it sure na itatanong mo muna sa iyong asawa. Kasi asawa mo lang naman dapat ang pagkatiwalaan mo, no? Kung lalong-lalo na maraming naiinggit sa inyong paligid, ayan, sa iyong mismong pamilya, naninira, ayan, pakinggan mo yung asawa mo kung ano rin yung side niya. Ayan, wag na wag niyo siyang kakalimutan. And have focus, okay? We have the Chariot by Archangel Metatron. Ayan, naka-guide lang yan sa inyo. Kung ano man yung mga important achievement mo, kailangan mo ng disiplina sa sarili, willpower, and ayan, may mga public recognition ka dito. Baka mga exam na a-attendan, meetings, occasions. Ayan. So, prepare yourself, no? And we have here the Justice. The Justice card. Kung ano man yung mga hinihiling mo, pinaglalaban mo. Ayan, may hustisya kang makakamtan mo yung hustisya, no? So, kaya nga, kung ano man yung desisyon na yan, paniniwala mo, kung ano man yung mga pinaglalaban mo, ayan, may justice ya tayo dito.
So, yun lamang, Scorpio. Thank you for watching. See you on my next video. Bye-bye!